At ngayong hapon pala guys, kasi half day lang kami pumasok kasi 'di ba nawala ang tubig namin. So ngayon dito ako nagtulong-tulong guys, no, tagabigay lang ako ng materyales dyan sa mga nag-scaffolding kasi pinalitan yung bilog sa taas guys. Ito pala yung flagpole, no, yung tatlong post na ito. Ito po ang flagpole. So pinalitan po yung sa taas guys, nakita nyo yung bilog sa pinakadulo. Yun po ang pinalitan kasi ayaw ng consultant kasi maliit yung nilagay dati. So ngayon, pinalitan ng bilog na medyo malaki na siya guys para maganda daw tingnan kasi yung dati kasi napakaliit, hindi makita or makikita naman siya pero hindi masyadong maano makita kaagad, no, sa taas kasi maliit. So ito po ang gawa namin ngayong hapon. Scaffolding po to guys, no? Scaffolding. Napakahangin kasi ngayong hapon, napakahangin kaya nga hindi po siya ma-dismantle. So bukas ng umaga i-dismantle. So ngayon tapos na ang trabaho, pahinga time na. Pasok muna tayo dito sa loob kasi napakalamig guys. Napakalamig na ngayong hapon, alas 4 na ng hapon. So yan lang guys for this afternoon. Thank you so much for watching.